Nangyari to during the wedding ni Doc RJ at ni Tita Lynette. There was a stampede, she got run over. We tried to save her, but she did not survive the surgery. I'm sorry.
I have rules. Doctora Santos, what is happening here? You've turned this hospital into a circus.
Dok, kailangan na pong operahan yung pasyente. Ito po.
Normal uterine bleeding for surgery, and here I thought you're a genius. Nakarating na sa akin ang pagbida-bida mo kanina. And I thought it would end there, and here we go again. Listen to me. You bring this patient back to the ER and apologize to all these people na inistorbo mo. Pwede ka na ulit sa ER pagkatapos mong gawin yung isa pang pagagawa ko. Naaalala ko nung first day nyo dito sa Apex. Pinag-uusapan nyo pa ako sa lobby.
Rule number 1.
Bawal tanga. <laughs> Halika, kain tayo. My treat. <laughs> When you smile for the judges and the audience, look left and smile. You look right and smile. And then you look front.
And smile.
No, you don't smile. Game face on ka. I never imagined that the next time I get to work with you, it would be under a different hospital.
Ako nga po, Dok. Akala ko po pagkatapos po ng specialty boards ninyo, sa Apex pa rin kayo eh. Pero andito na po kayo ngayon, tas head of admin pa.
Well, nag-iba na ang ihip ng hangin.
Bakit kaya yung mga kagaya ni Doc Katie yung nauunang kinukuha? Napakarami pa niyang pwedeng tulungan.
Nakakainis eh, no? Kasi kung sino pa yung mga tao na deserve pa na mabuhay, sila yung unang nawawala.
Siguro kasi, di ba kapag may garden, ang daming bulaklak, pero yung unang pinipitas natin yung pinakamaganda. At si Doc Katie yun. Doc, alam namin nakikinig ka. Kaya, simula ngayon, gagawin ka namin inspirasyon sa trabaho namin. Kaya gabayan mo kami, ah. At sana maging proud ka sa lahat ng gagawin namin. Takot lang namin sa'yo.
Rule number 1. Bawal tamad.
Rule number 2. Bawal ang bida-bida.
Rule number 3. Bawal mabagal dahil hindi tayo pinaglihi sa pagong.
Rule number 4. Bawal magreklamo.
At rule number 5. Bawal tayong mamatayan kasi patay sa kanya.
Patay tayo sa kanya.